Ngayong araw nga po pala mga idol, magluluto naman po ako ng laman loob ng baboy. Gawin ko po itong dinuguan. Dalawang kilo nga pala yung aking binili yan mga idol. At ang una kong ginawa yan ay pinakuluan ko muna. Yung tawag dito sa amin ay linapuhan ko muna at saka ginayat ko lang ng ganyan kalaki. Tapos linagyan ko ng kape mga idol kasi medyo may amoy yung kanyang mga laman loob. Y- yan po ang aking diskarte mga idol pag nagluluto ako ng dinuguan na may medyo may amoy-amoy bla. <laughs> Hindi mo talaga maiwasan mga idol magbili ka ng laman loob ng baboy na walang amoy. Nasa baboy yan mga idol, depende yan sa kinakain ng baboy. Pero para mawala yung kanyang amoy, lagyan nyo ng kape na stick. At sa pagkatapos nga palang hinugasan ng maigi yan mga idol, kaapat ko pong hinugasan yan ba. Pagtapos kong linagyan ng kape ay nagisa lang po ako ng luya dyan, sibuyas, bawang, at saka linagyan ko ng tanglad. Hindi mawawala ang aking luya mga idol pag nagluluto po ako ng dinuguan. Nasa akin po itong diskarte sa pagluluto ng dinuguan mga idol, pero nasa depende yan sa inyo kung paano kamo magluto ng dinuguan. Pero ako ganyan lang po ako magluto ng dinuguan. Lahat naman tayo mga idol ay may kanya-kanya pong diskarte sa pagluluto. Sa mga hindi marunong magluto, panood lang po kayo palagi dito sa aking channel para may malaman din kayo nga magluto. <laughs> Para lang po ito sa mga marunong magluto ha. Pero kung hindi pero kung hindi, pero kung marunong ka naman magluto, panood ka na lang at mag-comment ka na lang yan na hindi masarap o kaya masarap. <laughs> Libas nga pala at saka kalabasa ang aking nilagay dyan. Ganyan kami dito mga idol, kalabasa ang nilalagay namin sa dinuguan. Pwede naman langka, kaso mahal ang langka dito at saka hindi pa season ng langka kasi dito. Ubod sana ng niyog ang masarap na ilagay dyan, kaso <laughs> malayo dito tayo nagabual ka niyog to sa talon. <laughs> Dito sa amon nga kapalayan, <laughs> dito sa binit sa amon nga uluman, damo to nga niyog. Kaso ang nagakuha lang ang mga budlay. Gapaani ko gali subong mga idol, amo ni ang akon nga panyaga sa akon nga manugarab. Ang akon na naman nga voice over dire ay Tagalog na naman at saka Ilonggo. Pasintabi lang po yan sa mga hindi nakaintindi sa aking voice over. <laughs> Intindihan do lang. <laughs> Kampiyon na yan mga idol. Luto na po yung ating dinuguan at saka nandito na nga po pala ako sa aming palayan. Mm, ayan na nga po pala mga idol yung ginawa naming daanan dito papasok dito sa aking palayan. Pero hindi pa nga makapasok yung tinatawag na angkar-angkar kasi maputik. Single ang gapon nga motor ang makapasok ko dire. May nag-K M nga dire sa akon nga grediro na kuno ang akon dire nga aragyan. <laughs> Doon balon ko daan nga libre mo. <laughs> Pero pag libre niya okay eh, pero may bayad. Tig puro porke yung sukot na ka per hour. <laughs> Ambal ko hindi lang anay. <laughs> Maabot kina ang tiempo mga idol nga mapasemento kung gina diri pa sulod ah, para kung makakadto ko mo diri sa akon nga project diri sa sunod nga adlaw, mahapos na ang inyo nga pag-agi. Kay may plano ako diri mga idol, magpatayo po ako ng isdaan dito, yung tinatawag na pispan lang mga idol, hituan. Kay kun palay gilang ang aton nga saligan, kabarato gid sang palay. Ang akon nga palay gani diri wala pa nakagwa, mga eighty pa ni kasako. <laughs> O kaya mga one hundred ready to mill na. Sa taot yung kapalayan sa inyo, basi kun gusto nyo magbili ng palay na ready to mill na uga. <laughs> P M nyo lang po ako kay damo palay diya, bisan mga seven hundred pa nakasako ang inyong uh, kuwaon, may hatag gid ako sa inyo basta magkasugot lang ta sang presyo. Kay subong mga idol, tama gid ka barato ang palay, wala kita sini mahimo, mangunguma lang sini ang talo. Pero kung wala tayong mangunguma, wala rin kayong kainin ng mga mayaman kayo. <laughs> Kag ang nagapangdarawat lang sini ang nagamanggaranon, kita nga mangunguma, wala kita ya pag-asa nga mag-ibuhat sa kalibutan. <laughs> Kung diin tayo nagalin, diri lang taas ta gyapon.
<laughs> Pero tuloy-tuloy lang po tayo mga idol. Wala tayo, wala, hindi po tayo mag wala ng pag-asa. Nandito po ang ating kabuhi sa pag-uma. <laughs> Wala na tasan siguro sini nga mag-imad pa sa kalibutan. <laughs> Pero ang importante, tayo ay masaya at wala tayong inaapakan na tao. Amo na ang ginahambal sang mga malam sang una nga ikadlaw lang ang libog. <laughs>